Bibi. Tahan na, bibi. Bibi. Tahan na, tahan na, bibi. Tahan na. Tahan na, tahan na. Yan. O, didi na, didi. O, didi na, mahang. Didi na. At isabit muna ikaw dito ni Daddy, ha. Dito ka muna. Iwan ka muna dito ni Daddy. At maghahanap si Daddy ng pagkain natin. Dito ka lang muna, baby ko. Didi lang, ha. Yan, didi lang ang baby kong yan. Maghanap ng pagkain ng Daddy. Sabit kita dito, mahal. Ayan, ang baby niya, ang mabait na baby. Dito muna ang baby ko, ha. Iwan muna ikaw dyan ni Papa, ha. O, huwag mag-iingay. Babalikan ka ni Papa mamaya-maya, ha. Didi ka lang dyan, tulog ka lang dyan, ha. At maghahanap ng pagkain ng Papa, ha. Babalikan kita. Diyan ka lang, baby, ha. Oh, shush, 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 shush. Iyak na naman. Iyak na naman siya. Huwag mag-iyak, ha. O, tahimik na. Didi ka lang dyan, mahang. Susunog ako dito at para di ka lamukin dyan. Diyan lang ang baby ko, ha. Maghahanap lang ng pagkain ng Papa, ha. Babalikan din kita.
Uy! Swerte! Ang daming tabagwang! Oh! Sanggol yun ah!
Hala, may sanggol nga. Ay, nandito sa duyan. Bakit ka iniwan ng mga magulang mo? Iniwan ka dito sa gubat. Nilalamok ka dito. Oh, ay, may didi pala. Bakit ka iniwan ng mga magulang mo dito? Dadalhin na lang kita. Iniwan ng mga magulang, oh. Yes. May sanggol. Ay, lalaki pati. Ano tatay? Lalaki. Saktong tama. Wala akong anak na lalaki. Yes. Bakit ka iniwan, baby, dito sa gubat ng mga magulang mo? Huh? Bihirang mga magulang, bakit iniwan yung bata dito sa gubat?
Papo na pala si Bibi. Na, nandito na ang papa, bibi ko. Bibi? Bibi ko! Asan ka na, bibi ko? Bibi! Saan ka napunta? Lalo, bibi. Sabi ko, babalikan ka ng papa eh. Sino nagkuha sa bibi ko dito? Sino kumuha ng bibi ko rito? Bibi ko! Asan ka na? Asan ka na, bibi ko? Asan ka, bibi? Bibi ko! Asan ka? Ah, bibi ko! Bibi! Bibi ko! Asan ka na, bibi ko? Bibi! Asan ka na, tutay? Tutay, asan ka?
Swerte ko talaga.